Wow, sarap naman ng gulay guys. Luluto tayo ng uh, gulay. Ang tawag ito, chop suey pa to. Pero nilagyan ko to guys ng ano ah, ng kunting uh, toyo, oyster sauce sa rekado. Ano lang to guys, simpleng luto lang, ulam bahay. Simpleng luto lang to guys. Tikman natin. Ito yung malapit na maluto, mga one to two minutes lang to guys, luto na. Tikman natin. Sarap. So nilagyan ko to guys ng ano ah, ng kamatis. Ah, ano lang, uh, simpleng dagdag uh, rekado lang niya. Uh, yeah, okay, masarap na ito. At uh, may kunting uh, sabaw lang. Ay, mahilig lang po ako ng sabaw. So sa bahay lang naman to guys, sa bahay, lutong bahay lang at uh, ulam namin. Okay guys, thank you so much. Bye. God bless. Thank you.